Hi guys, good morning. Amazing na buhay. Kayo po ba ay busy katulad ni Kabokal's na maraming ginagawa at walang tauhan? Pero hindi nyo afford na makabili ng automatic na incubator. Ayan. So ako po, ang gamit ko po ay ang aking DIY manual incubator. Ayan guys. So meron po akong ginawang experiment na makakatulong po sa ating mga madaming ginagawa at hindi po maka-afford makabili ng automatic incubator. Ayan. Ito po, nagsalang po tayo ng December 6 ng Rhode Island eggs. December 26, December 6. Ayan. Ang ginawa ko dito guys, gawa ng busy nga tayo sa araw, marami tayong ginagawa sa farm. Sinubukan ko pong twice a day lang mag manual turning. So isa po sa umaga at isa sa gabi. Ayan. So kung anong oras ko po siya manual turn sa umaga, dapat po ay hindi po lalayo sa gabi. Nasa within that hour kayo magma-manual turn. So yun po ang ginawa ko. So ang nangyari po dito is from 8 to 9 in the morning, nagma-manual turning ako. And then sa gabi, ganun din, 8 to 9 in the evening ang manual turn ko. Dalawang beses lang guys sa isang araw. Para yung the whole day ay magagawa niyo po yung inyong mga dapat gawin. Ayan. Nung una akala ko ay hindi mag-work. Pero ito guys, ipapakita ko sa inyo yung resulta. Gumana. Ito. Ayan. Sila guys. Yan po yung ating, ayan guys. Ayan na sila. Oh. So yan po ang resulta ng ating twice a day manual turning. Ito. Ayan guys, para mas makita niyo mabuti. So ito po, twice a day lang po ito na manual turn. Pero nakita niyo naman, marami pa rin napisa. Ayan, no? Twice a day lang po ay po pwede na pala mag-manual turn. Ayan. So ang babantayan nyo lang po, syempre may mga kasama naman kayo sa bahay, ay yung ilaw. Kasi minsan po ay napupundi po yan. So kailangan lang po ay ma-monitor yung ilaw na palaging ayos. Pero ito naman, kahit po mawala ang ilaw nyo, let's say 12 hours or the whole day, ay mawala kayo ng ilaw, <clears throat> excuse me, ayos pa rin po yan kahit mawalan po ng ilaw. Ayan. Pero ito, may namimisa pa. So kukunin lang po natin itong mga napisa na.
Yan, ilalagay na natin dun sa box nila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan. Ito, namimisa pa. So ito yung ating brooder. Ayan. Hindi naman sila magtatagal dyan guys. Mga 1 week lang sila dyan or 10 days. Ayan. Ayan na. Yan. Sila. So ito, bilangin natin guys kung ilan ba yung na-hatch. Kunin natin lahat ng mga shell para makita natin. May mga late eggs tayo. Ayan. So ito ay extend natin ng mga hanggang bukas po or 2 days. Kasi meron po diyang, kaya ito. Yan, mga late eggs po yan. Kaya may nakalagay na late. Yan yung mga hinabol po natin yan. And then ito may mga namimisa pa. Ayan, ang buhay pa yan. Ang buhay yan. Yan. Isa nga pala kung may share ko guys. Pagka ganyan may namimisa na kayo, titignan nyo, ikutin nyo yung itlog ba? Ikutin yung itlog katulad nito. Ikutin yung ganyan. Kasi minsan, yung ano nila, yung pagtukaan nila ay nasa ilalim. Ibig sabihin yung tuka ay nakalugmok sa ilalim. So namamatay po yung sisiw. So kailangan nyo pong iangat yan, ma-expose yung tuka sa open air para hindi siya mamatay. Kasi minsan nasa ilalim yung tuka, yung paglabas ng tuka, nasa ilalim siya. So na hindi siya nakakahinga, nalulugmok siya eh. So kailangan, importante ay naka-expose yung tuka para po makahinga siya. Ito. So wala pa to. Ayan, in-examine ko po yan. Eh, gawa ng manual nga ang ating incubator, examine niyo yan pagka oras na ng pisaan, kung meron bang lumalabas na tuka na nasa ilalim. Ito mga to ay naiangat ko yan. Nasa ilalim nagsimula yan. So naiangat ko. So ayan, para nakakahinga yung sisiw. Kasi hindi naman po lalabas kaagad yan. Nagde-develop pa yan eh. Kahit na lumabas na ang tuka niyan, parang balot pa sa loob yan guys. So yun po ang aking na-experience sa matagal ko ng pagmamanual incubator. Kahit nakalabas na po ang tuka niyan, ang pinakaloob niyan ay hindi pa develop. Yan. Pasensya na namamaos. At kagigising ko lang. <clears throat> Ayan. <clears throat> Ayan guys, so iwanan na muna natin sila dyan. At hayaan lang natin silang lumabas. Dalawa pa yan. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 eggs po na wala pang butas. Pero sabi ko nga, mga late eggs po yung iba dyan, katulad nito. So, extend pa natin yung ating incubation. Mga 2 days pa. Ayan. Ito mamaya lalabas na yan. Ayan. Sara na natin. Ano? Manual na manual talaga yan guys. So, nakita nyo naman. Ayan. Ayan, ito. Ito sila ay ayan. Ayan sila ay lalagyan natin ng tubig saka ng pagkain. Yan po ay puro Rhode Island. Mga pure Rhode Island na po yan. Ito po ang first batch ng ating project na Road to 100, 150 Rhode Island hens. So yan po ang aking tinatarget na makapag palaki ng 100 pieces at least 100 pieces na Rhode Island hens. So lahat po ng babae rito ay i-grow out natin and lahat ng lalaki, it's either ikakatayin natin at ibebenta or ibebenta natin as mga 2 months old, mga ganyan. Ito po sa mga gustong bumili. Pero definitely, ang i-grow out lang natin dito ay mga puro babae. So road to 150 hens, guys. Yan, samahan niyo ako sa ating pagbuo ng project na yan. Ito po ay gagamitin natin for egg production. Ayan guys, ayan po sila. Then ito, mayroon tayong bagong salang. December 23. Ito niyo ba? Ayan. December 23 natin sinalang. Ito, marami-rami ito. Yan, no? Yan guys. So ito ay pure Rhode Island eggs pa rin. Lahat yan ay Rhode Island eggs. So malakas-lakas po ang ating collection ngayon. Doon po sa walong breeders natin na inahin at isang rooster ay nakakakuha tayo ng 4 to 6 eggs a day. So yung ating project po na 150 hens ay hindi po malayong magawa natin dahil po may sarili tayong incubator at yung ating mga hens ay masipag mag-itlog. Ayan. 150 hens on the road to 150 hens, guys. Abangan nyo. I'm so excited. Magagawa natin yan, guys. Very positive ako na kayang-kayang gawin yan. Ayan. Yan po. Sara na natin.
So yan po, i-manual turn natin ngayon po umaga. So ganun din po gagawin natin dyan. Twice a day na manual turning. Yan, sa mga bago sa channel ko, yan lang po yung ating incubator. Sariling gawa. Yan, oh. Wala na pong blower. Thermostat, bumbilya at tubig lang po.
Ayan guys, so nandito tayo sa ating area ng mga Rhode Islands. Ayan nga, ipinakita ko yung kanilang katabi na mga Dekalb Brown natin at saka doon yung mga kabir. Ayan. Ayun. Ito po ang ating topic for today, yung ating mga Rhode Island chickens. So dito po sila ay walong inahin and isang rooster. Ayan po yung ating rooster, si Kenny the Roger, yung ating magiting na magiting na Thunders na Rhode Island rooster. Ayan. Matikas na matikas. Matanda na yan guys, pero kumikikig pa rin. Ayan, ito yung ating mga kambing. Ayan. So ito sila oh. Yan, walo po yan. So sila po yung mga nanay nung ating mga ini-incubate na itlog. So ang ating target nga po ay makapag-produce ng at least 100, 150 hens. Yan, ganyan. 150 na ganyan po. Yan, para po sa egg production project na aking pong binabalak. Yan, gagamit po tayo ng Rhode Island. So, ang aking pong plano, may area po tayo para sa mga Dekalb Brown, which is ito nga. And then, ito po ay ayusin natin, magawin nating area naman ng mga Rhode Island na gagawin nating mga layers din. Yan. Ito naman guys ay maganda rin pong gawing layers. Gawa nung nakita ko po yung kanilang production eh. In one week kasi guys, umiitlog po yan ng 6 na beses, 5 beses, ganyan. So malakas din po sila umitlog. Yun po ay darak sa mais at Madre de Agua lang po pinapakain ko ha. And wala pa pong rooster yun. Kahit wala silang rooster, basta po sila po ay hit na hit, ay umiitlog po yan. Wala pa pong layer feeds yun. Eh kung sasamahan pa po natin ng layer feeds, eh positive po ako na malakas din po talaga umitlog ang mga Dekalb, ang mga Rhode Island chickens. And yes, malakas kasi silang kumain. Yun po kasi isang nagiging problema. Kaya po marami pong hindi gumagamit ng Rhode Island as layer. Kasi malakas po sila kumain talaga. Kung naka-battery cage sila, ay talagang malakas kumain, malulugi. Ngayon, kaya po ang sistema gagawin natin dito ay free range. Free range po sila. Sila po ay perfect for free range chicken eh. Ito mga Rhode Island, isa po sa kanilang mga characteristic.
Magaling po sila, maganda po sila sa free range. So yun po ang ating plano. Ayan oh, nanliligaw si Kenny the Roger guys, oh. Nakita nyo naman. Ayan. So yun po guys. So itong darating na taon, pinaplano ko po siguro by March or April ay makapag-produce na po tayo ng mga dumalaga na Rhode Island hens. Yan, mga dumalaga, siguro mga 3 to 4 months ay magkakaroon po tayo niyan ng 150 pieces by April. Yan, April. And then, ito naman po ay 7 to 8 months, eh, mag-iitlog na to, mag-i-egg na to. So, sandali lang po ang paghihintay nun. Sandali lang po paghihintay. And then, i-ano nga lang natin sila, i-free range lang po natin sila. And then, ito, ihihiwalay na natin yung kulungan ng mga kambing siguro. Makikita nyo naman yan guys, basta hindi na natin sila isasama sa mga kambing kasi sobrang dami na nila. Pagka naka-join pa sila sa mga kambing, masyado na magiging dirty. <laughs> Masyado na magiging dirty ang area natin mga kambing pagka gano'n nakarami. Ito, 8, siyam ang kasama nila dito. So para sa akin ay okay pa yan. Hindi naman gano'n karami yan at mas nagdudumi pa nga yung mga kambing natin kaysa sa kanila. Ayan oh, ito. Nangingitlog guys oh. Yan po, nag-e-egg po yung ating isang Rhode Island hen. Ayan. So mamaya ay mangolekta na ako. Doon sa inuupuan niya ay meron ng dalawa. So pangatlo yung sa kanyang yung kanyang ibabagsak ay pangatlo yan within the day. So yun po ang ating nakakolekta. Nag-aanim tayo, 4, 5, ganyan in a day. So yun po. Eh nakita niyo naman, marami na po tayo nakasalang doon sa second incubator natin. And then ito, pagka nakakaipon na naman tayo, yung ating pong napagpisaan ngayon ay sasalangan na naman natin. So yan, salang tayo ng salang guys. Salang tayo ng salang, ganun pong mangyayari. Hanggat malakas po sila umitlog, talagang bubuuin natin yung 150 na female Rhode Island na ating pinaplano. Ayan. And gagamitin po natin yan for egg production. Ako guys, eh, nakafocus po ako ngayon sa egg production talaga eh. Ayan, yun po ang aking goal ngayon, egg production. Kasi unang-una, mas madali po siyang ibenta. Kasi nga pagkain, table eggs naman po kasi ang ating target. Madali siya ibenta anytime. Kung wala tayong panggastos, po pwede po natin i-alok sa ating mga kapitbahay. So, pera na, di ba? Unlike po kasi yung ating mga sisiw na ginogrow out, binibenta, mga 1 month, minsan po hindi nabibili. Yung ating mga shamu lalo na ay syempre may kamahalan, kaya hindi rin po ganun kabilis maibenta yan. So egg production talaga, talaga guys, nakikita ko na magandang potential ang egg production using free range method. Ayan. So yun po. Ayan. Silipin nga natin kung nag-egg na ito. Lumipat lang ng pwesto. Ayan, i-add natin siya. Mamaya kukolektahin natin yung itlog. Oh, ito na guys. Oh, fresh from the puwet. Nag-egg na siya. Ayan, kalalabas pa lang yan guys. Oh. Ayan, sa kanya yung may basa-basa konti. And yung meron ng unang dalawa. So yan po, kukolektahin natin. Ipunin natin, uwi natin sa bahay. And then nilalagay ko sa ref yan. So 10 days po. Pagdating po ng 10 days, lahat po na naipon natin ay sinasalang na po natin sa ating DIY incubator. So yun po ang aking sistema. Yan. Okay, so alright. And ito parang mangingitlog to. Yan, umaakyat. Sabi ko nga, 5 to 6 eggs po ang nakakolekta ko a day. Ayan. Hindi po pare-parehas ah. 5. Kunyari ngayon, 5. Bukas 6. 6 eggs. Ayan. Pinakamababa po ay 4. Yan po pinakamababang itlog na nakakolekta ko sa kanila, 4 na itlog. Ayan po. So yan, mangingitlog to guys. So mangingitlog yan. Sigurado yan. Kasi umaakyat lang naman sila dyan pagka mangingitlog eh. Ayan, oh, ano, sub, sub. Kumbaga sa basketball, sub. Ako naman. <laughs> Ako naman, teammate. <laughs> Ayan. Pumuputak na siya. Ayan guys, kunin na kagad natin. Kasi minsan, na-damage pa eh. Pagka hindi natin kinukuha kagad eh. Ayan. Ito ay all good. All good siya oh. Ayan. So, lagay ko muna rito. Sasabay ko ito mamaya paglabas. Ayan. Yan muna sila. Ito nga pala guys yung sisiw na nagtukaan, yung nagkaroon po ng, yung namatay po yung isa. Ayan. So hiniwalay ko po yung may mga tama. Ito. Ayan. Inisprayan natin ng ano, yung para sa gamot. Ay, para sa gamot. Para sa gamot sa sugat. Ayan, yung violet. And hiniwalay natin siya. And then ito yung isa. Yung may tama sa pakpak. Ayan. Ayan yung isa. Malakas. Masigla naman siya. Masigla. Ayan o. Yan siya. Isprayan din natin yung kanyang pakpak. Yan, para hindi na lumala kasi tutukayin pa ng tutukayin yan eh. Pagka isinama pa natin doon sa karamihan.
Ayan, so lalabas na tayo, tapos na tayo dito. Naman tayo sa ibang mga alaga natin. So ito nga guys, oh, sabi sa'yo, magsasab lang yun eh, parang basketball lang yan eh. So ito yung umakyat kanina, oh, ayan, nakaupo na siya. O siya naman yung mangingitlog. And ito nga, sinafety natin yung tatlo. Kasi minsan may inahin na tinutuka yung hindi niya itlog eh. Ayan, so ito ilalagay na natin sa tray dun sa kubo. And then babalikan na lang natin yung isa na yun mamaya. Ayan, tara. Ayan guys, so dito muna sila sa ating tray. Ayan, para safety. Yung tulis kailangan ay yun ang nakababa, yung tulis, ayan, oh, yung matulis. Dapat ay yan ang nakababa pagka maglalagay kayo sa tray. Ayan. Ayan. Ayan po. So yan, wait na lang tayo kasi wala pa namang alas 2. Hanggang alas 2 kasi mangingitlog yung mga yan. Ayan. Then ito. Ito yung ating mga free range area nga. Oh. Ayan guys, oh. Ba? So ito ay nagagawa ko guys. Ito mga plano na ito ay nagagawa ko ngayon dahil po sa pagkakaseta po ng free range area natin na ito. Yan, and ako po ay lubos na nagpapasalamat sa isa po nating kaibigan, subscriber, na tumulong po sa akin na maipatayo po itong mga pasilidad na ito. Kaya po ngayon po ay nai-execute ko po yung aking mga plano talaga. So yun, so dahan-dahan po ay makikita nyo po yung ating mga plano. Dahan-dahan po tayong mag ta-transition sa egg production. So yun po ang ating tatahaking landas sa pagmamanok. So hindi na po muna tayo masyado sa mga ano ba tawag doon, yung mga mamahaling manok katulad po ng Shamo. Yan, so maintain lang po natin yung dalawa na yon, parang pet na lang ang dating nila. So hindi na talaga sila pang negosyo. So ito guys, ang magpo-focus tayo dito sa mga layer type na manok. Yan, and then ito mga kabir nga ay mga pang slaughter, pang meat type. Yan. Tingnan muna natin guys kasi wala pa naman, hindi pa natin talaga nararanasan. So pag nakita ko maganda talaga ang itlog, ang egg business ay yun. Yun po ating tatahaking landas. Mag 100% egg production po ang ating mini farm. Yan.
Ayan guys, so tapos na naman tayo. Sana po nag-enjoy kayo. Yun po aking maibabahagi sa inyo ngayon. Yun nga, successful po yung twice a day na manual turning. So kung gusto niyo pong gayahin, po pwede po. Ayan, ito, nasubukan ko na. So bago ko pinakita sa inyo, sinigurado ko muna, baka mapahiya ako eh. Pero ito, working talaga guys, nakita niyo naman. At nakapagpapisa tayo at meron pa pong mga mapipisa dyan. Ayan. And then ito nga, ito sinabi ko na sa inyo yung aking mga plano. So
Gagamitin po natin yung Rhode Island as layer chickens din, bukod po sa mga Dekalb. So dalawa po yan gagamitin ko na yan, yung mga Dekalb at yung Rhode Island na hens. So subukan natin. Bakit ko ba naisip na gawin yon? Kasi nakita ko po talaga ng potential din yung mga Rhode Islands na maging layers. Kasi ito nakita ko po na kahit po wala silang layer feeds at direct sa mais lang at Madre de Agua aking pinapakain, wala pa po yung rooster, hindi ko pa sinasama, ay nag-e-egg na po sila. Nag-e-egg na po sila almost every day. Malakas po talaga. Eh, paano pa po kaya kung supplementuhan po natin sila ng mga layer feeds at yung ating mga egg booster. So lalo-lalo na po, talagang may potential po talaga silang maging layers. And then yung kalakasan naman nilang kumain ay masusolusyonan natin yan sa pamamagitan po ng paggamit ng ating Madre de Agua at yung sistema po na free range. So yan po. Kaya po naisip ko na gumamit din ng Rhode Island na hens para po sa ating egg business. And syempre yung Dekalb Brown, number 1 po yan kasi yan talaga ang number 1 na egg producer, yung Dekalb Brown. So titingnan natin kung sino ang mas maganda sa kanila, kung sino ang mas magper-perform ng maayos. Ayan. So bago tayo magtapos guys, shoutout po muna. Shoutout kay Errol Etrata Batin from Ilocos Sur and kay Mang Junior de la Cruz ng Maypajo, Caloocan. Ayan, sorry kung na hindi ko nabanggit ng tama. Maypajo, Caloocan. Number 1, dating number 1 sentensyador ng late 70s to early 90s. Sentensyador guys, yung sa sabong yata yun, sa sabungan, yung nagagano ng manok para makita ko sino yung nanalo. Yan, siya po yun. Number 1 sentensyador from 1970s to early 90s. Yan, shout out kay Mang Junior de la Cruz at lagi daw po siya nanonood sa atin. Thank you sir, thank you. Yan, greetings po coming from Dodo de la Cruz. Yan, yung kanyang anak. Ayan. And syempre sa lahat po ng mga solid kabokals, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan from US California. Sir, maraming salamat po. God bless and ingat po kayo dyan. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito lang guys, sana po nag-enjoy kayo. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!